CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Naging makasaysayang pagkakataon para sa mga mananampalataya sa lalawigan ng Batangas ang unang pagbisita ni St. Carlo Acutis. Dinala sa publiko ang kanyang relic sa Parish sa National Shrine of St. Padre Pio sa Santo Tomas City upang bigyang daan ng mas malalim na pagdarasal, debosyon at pagninilay sa buhay ng Batang Santo na kilala bilang Savior Apostle of the Eucharist. Daang-daang deboto, karamihan ay mga kabataan mula sa iba't ibang bayan na nagtipon upang magbigay pugay at humingi ng espiritual na paggabay na naghatid ng isang makabuluhan at pinagpalang karanasan para sa buong komunidad. Bilang suporta, nagpadala ang Provincial Health Office sa pamumuno ni Dr. Gerald Alday ng Emergency Response Team upang tumulong at gumanap bilang first aiders. Inihatid naman na kanina alas 5 ng umaga ang nasabing relic sa proposed Parish of St. Carlo Acutis sa Manghinao, Bauan, Batangas bago ilipat sa Immaculate Conception Parish, Bauan para sa isang banal na misa bago ito dalhin sa Santo Domingo Church sa Quezon City. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.